Bukod sa pag-alburuto ng Bulkang Mayon ay pahirap din sa mga evacuee ang kakulangan sa pasilidad gaya na lamang ng palikuran. Kaya naman para maibsan ang paghihirap ng mga bata doon ay ilang mascot ang ginagamit o nag-iikot sa lugar para ikatuwa naman ng mga bata. May live report si Chino Gaston. Chino.
Yes, Gigi, laking gulat ng mga evacuees sa Anislag Elementary School sa Daraga, Albay nang makita ang bagay na ito sa entablado ng paaralan na makikita nyo ngayon sa inyong mga TV screen. Pero ang kanilang pagtataka mabilis na naging kasiyahan dahil ang asul na bagay na ito ay mascot pala ng Bulkang Mayon. Bahagi si Mayon na kung tawagin ng mascot, saring mascot at mga payaso na nag-iikot sa mga evacuation centers para bangin ang mga batang evacuee sa Albay na inilikas dahil sa pag-alburuto ng bulkan. Pero sa gitna ng inialay na magic show at ng mga mascot, nakita namin ang babaeng ito na tila nalulungkot. Sa harap kasi ng nagtatawanan at nagsisiyahang bata, bigla na lamang daw siyang nalungkot para sa anak na kasama niya sa mga evacuation center. Sinisisi ng gobyerno na pagaanin ang buhay ng tinatayang 12,000 evacuee sa mga evacuation center, hindi maiwasan na magkaroon ng mga problema. Bukod sa malaking pondong pantustos sa gastusin sa pagkain at gamot, may bagong problema ang Albay Provincial Government, ang kakulangan ng sapat sa bilang ng mga malilinis na mga palikuran sa evacuation centers. Pero kung parusa man sa marami ang pag-aalboroto ng bulkan, biyaya naman ang turing ng mga ilang taga-Albay sa Mayon, ang maitim na bato't buhangin na iniluluwa ng bulkan. Pera na sa paningin ng mga nagkakwari. At yan ang latest mula rito sa Albay. Balik sa iyo, Jiggy.
Maraming salamat, Chino Gaston. At